Napansin mo na ba kung bakit parang mas nahihirapan ka na ngayon sa pag-akyat ng hagdan kumpara noong mga nakaraan? O kaya yung pagpulot ng bagay sa sahig, medyo may kahirapan na ngayon. Yung unti-unting paghina ng lakas, maraming tao sa edad animnapu pataas ang nakakaramdam nito, pero madalas tinatanggap na lang nila bilang bahagi ng pagtanda. Pero paano kung sasabihin ko sa iyo na hindi kailangang ganito ang pakiramdam? Oo, natural ang pagtanda, pero ang pagkilos ng enerhiya at lakas, hindi dapat ganon. May paraan para mapalakas ang iyong mga kalamnan at mapanatiling malakas ang iyong katawan gamit ang isang simpleng bagay, ang prutas. Oo, tamang prutas lang ang kailangan para labanan ang muscle loss o sarcopenia at makatulong para manatiling aktibo at independent sa mas mahabang panahon. Sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang limang prutas na natural na lumalaban sa paghina ng kalamnan at nagpapalakas ng katawan, walang pills, powders o komplikadong routine. Lahat ng ito ay may siyentipikong basehan, madaling mabili sa palengke o grocery at ligtas kahit may diabetes o heart problems ka. At ang number one sa listahang ito, baka nasa kusina mo lang ito ngayon, pero hindi mo alam kung gaano ito kalakas. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Number one. Avocado. Creamy, masarap, at puno ng lakas, ang avocado. Marahil alam mo nang mabuti para sa puso ang avocado at baka minsan mo itong kinakain sa toast o salad. Pero ito ang hindi alam ng karamihan. Ang simpleng berdeng prutas na ito ay isa sa pinakamalakas na kakampi mo laban sa paghina ng kalamnan dulot ng edad. Puno ang avocado ng healthy fats, lalo na ang monounsaturated fats, na tumutulong pigilan ang chronic inflammation. At mas importante ito kaysa sa iniisip mo. Habang tumatanda tayo, mas madaling magkaroon ng inflammation ang katawan natin. Parang apoy na unti-unting sumusunog sa loob, hindi man agad masakit, pero pinapahina nito ang mga tissue kasama na ang muscles, kaya mas nahihirapan ang katawan na mag-repair at mag-rebuild. Dito nagsisimula ang sarcopenia o paghina ng kalamnan. Pero hindi lang yan. Ang avocado ay rich in potassium. Mas mataas pa ito kaysa sa saging. Bakit mahalaga? Dahil ang potassium ang nagpapatibay sa muscle contraction. Kasama ang magnesyo na makikita rin sa avocado, nagtatrabaho ang dalawang mineral na ito para maiwasan ang cramps, panatilihing maayos ang galaw ng muscles, at pati na rin ang tibok ng puso.
Kapag maayos ang function ng iyong muscles, mas stable ka, mas energetic, at mas hindi madaling matumba. Pero hindi pa tapos. May vitamin E din ang avocado, isang malakas na antioxidant na nagpoprotekta sa muscle cells mula sa oxidative stress o simpleng wear and tear. Dagdag pa, puno ito ng fiber, halos sampung gramo sa isang medium avocado, na hindi lang nakakatulong sa digestion, kundi nagre-regulate din ng blood sugar. Mahalaga ito lalo na sa may diabetes o sa mga ayaw biglaang mag-spike ang energy levels. Ayon sa isang pag-aaral sa American Journal of Clinical Nutrition, ang mga matatandang kumakain ng monounsaturated fats, tulad ng sa avocado, ay mas maganda ang mobility at mas mababa ang risk ng frailty. May pananaliksik din na nagsasabing ang lutein, isang carotenoid sa avocado, ay nakakatulong para mas maging malakas at maayos ang galaw ng muscles sa mga matatanda. Ibig sabihin, hindi lang nito pinipigilan ang paghina ng kalamnan, pinapaganda rin nito ang iyong paggalaw. Naalala ko si Clara, isang pitumpu't dalawang taong gulang na puno ng kasiglaan at tawa. Noon, halos gabi-gabi siyang inaabot ng leg cramps. Nang imungkahi ng anak niya na mag-avocado siya araw-araw, kahit kalahati lang, pagkalipas ng ilang linggo, nakatulog na siya ng buong gabi at hindi na gaanong nahihirapan sa morning walks niya. Ngayon, parte na ng routine niya ang avocado, minsan sa toast, minsan may konting sesame seeds at lemon. Ang ganda sa avocado, versatile ito. Pwede mo itong i-mash, hiwain, or i-blend. Subukan mo ihalo sa smoothie kasama ang spinach at almond milk para sa muscle-friendly breakfast, o kaya isabay sa itlog sa umaga. Pwede mo rin itong gawing avocado chocolate pudding o healthy din ang dessert. At huwag mag-alala kung nagbabantay ng sugar or blood pressure. Zero cholesterol ang avocado, halos walang asukal, at puno ng good fats. Nakakabusog ito ng walang energy crash, kaya perfect na snack para sa gustong manatiling active ng hindi umaasa sa processed energy bars o matatamis na inumin. Ngayong alam mo na ang kapangyarihan ng avocado, handa ka na ba para sa isang prutas na mas matapang, masigla, at kayang tanggalin ang pananakit ng katawan? Number two. Tart cherry. Yung mga umaga na parang ang bigat ng mga binti mo bago ka pa man lumapat sa sahig. O kaya yung mga hapon na bigla-bigla na lang sumasakit ang balikat mo ng walang dahilan. Habang tumatanda tayo, madalas nangyayari ito, yung pakiramdam na pagod at mabigat ang katawan at minsan ay ayaw na talagang umalis. Pero may isang maliit ngunit makapangyarihang prutas na handang tumulong. Ang tart cherry. Hindi ito yung ordinaryong cherry na matamis at kinakain tuwing summer.
Ang tart cherry ay mas maasim at kadalasang ginagawang juice o pinatuyo. Pero huwag mong maliitin, ang prutas na ito ay puno ng anthocyanins, isang uri ng antioxidant na kilala sa kakayahang labanan ng inflammation. At alam mo ba na ang chronic inflammation ang isa sa mga pangunahing dahilan ng muscle pain, stiffness, at long-term muscle breakdown sa mga matatanda? Parang maliit na apoy na unti-unting sumusunog sa iyong katawan na sa pagtagal ay nagpapahina sa iyo. Pero ang tart cherry, parang tubig na nakakapatay sa apoy na iyon. Pero hindi lang basta pang-alis ng pamamaga ang tart cherry. Napakaganda rin ng epekto nito sa muscle recovery. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga atletang umiinom ng tart cherry juice bago at pagkatapos mag-ehersisyo ay mas mabilis nakakabawi at mas kaunting pananakit ang nararamdaman. Kung epektibo ito sa mga nagmamarathon at nagbubuhat ng mabibigat, paano pa kaya sa mga gustong manatiling malakas at walang sakit habang tumatanda? Isang pag-aaral sa Journal of the International Society of Sports Nutrition ang nagsabing ang mga runners na uminom ng tart cherry juice isang linggo bago tumakbo ay mas kaunting pananakit ang naranasan pagkatapos. Mas mabilis silang nakabawi at mas malakas ang pakiramdam nila. May isa pang study mula sa Oregon Health and Science University na nagsabing ang tart cherry juice ay nakakabawas ng muscle damage at inflammation, kahit sa mga matatanda ng walang side effects. Ibig sabihin, kung ikaw ay naglalakad, nag-eehersisyo o nag-stretching, ang tart cherry ay maaaring maging secret weapon mo para mas mabilis kang makabawi at hindi mawalan ng gana dahil sa pananakit. Pero hindi lang muscles ang tinutulungan nito. Ang tart cherry ay may natural na melatonin, ang hormone na nagre-regulate ng tulog. Maraming matatanda ang hirap makatulog ng maayos. Nahihirapang makatulog, nagigising ng madaling araw, o hindi nakakapagpahinga ng maayos. Ayon sa mga pag-aaral, ang pag-inom ng isang maliit na baso ng isang daang porsyentong tart cherry juice sa gabi ay nakakatulong para mas mahimbing at mas matagal ang tulog. At tulad ng alam mo, ang tulog ang panahon kung saan nagre-repair ang katawan mo, kasama na ang iyong mga kalamnan. Yung kapitbahay kong si James, animnapu't walong anyos, dati laging nagrereklamo na parang may cement ang mga binti niya tuwing umaga. Nang sinimulan niyang uminom ng tart cherry juice sa gabi, pagkalipas ng dalawang linggo, mas magaan na raw ang pakiramdam niya sa umaga at mas marami siyang energy buong araw.
Para bang binigyan ko ng pahintulot ang katawan ko na magpagaling habang natutulog," sabi niya na may ngiti. At ito pa ang maganda. Ang tart cherry ay safe para sa halos lahat. Ang juice nito, kung isandaang porsyento pure at walang dagdag na asukal, ay mababa sa glycemic index, kaya pwede rin sa mga nagbabantay ng blood sugar. Kung ayaw mo ng juice, pwede rin ang tart cherry capsules o dried tart cherries na isinasabay sa oatmeal o yogurt. Siyempre, mainam pa rin na magpakonsulta sa doktor bago subukan ang anumang bagong supplement, lalo na kung may iniinom kang gamot. Pero sa pangkalahatan, ang tart cherry ay ligtas, natural at epektibo para sa mga matatandang gustong mabawasan ang pananakit at suportahan ang healthy aging. At ngayon, handa ka na ba para sa isa pang prutas na hindi lang nakakapagpagaan ng pakiramdam, kundi nakakapagpalakas pa ng iyong mga kalamnan? Kung napanood mo pa rin to at nakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, comment mo lang sa baba ang number two para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, sana isubscribe mo na at i-on ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng mga susunod pang videos. Ang suporta mo ang nagpapatuloy sa amin para makagawa ng dekalidad na content na makakatulong sa iyo. Now, tuloy na tayo sa susunod. Number three. Pomegranate. Pag-usapan natin ang isang prutas na maganda ang itsura pero mas maganda ang benepisyo, ang pomegranate. Maliit man ang mga pulang butil nito, hindi dapat maliitin ang lakas na taglay nito para sa muscle health at strength, lalo na habang tumatanda tayo. Kung naghahanap ka ng natural na paraan para magkaroon ng mas maraming energy, mapabuti ang circulation, at protektahan ang iyong mga kalamnan, baka ito na ang magiging paborito mong prutas. Ang pomegranate ay puno ng antioxidants, lalo na ang polyphenols tulad ng punicalagin, na tumutulong labanan ang oxidative stress sa katawan. Ang oxidative stress ang isa sa mga dahilan kung bakit madaling napapagod ang muscles at bumabagal ang recovery natin pagkatapos mag-activity. Sa pamamagitan ng paglaban dito, pinapanatili ng pomegranate ang tibay ng muscle fibers at pinapaganda ang kanilang function. Pero ang tunay na nakakagulat sa pomegranate ay ang epekto nito sa blood flow. Natural nitong pinapataas ang nitric oxide production na nagpapaluwag sa mga blood vessels at nagpapabilis ng circulation. Bakit ito mahalaga para sa muscles? Dahil kapag maayos ang daloy ng dugo, mas maraming oxygen at nutrients ang nakakarating sa iyong mga kalamnan. Ibig sabihin, mas maganda ang performance ng muscles mo habang gumagalaw at mas mabilis silang nakakabawi pagkatapos.
Lalo itong mahalaga para sa mga matatanda na unti-unting humihina ang circulation dahil sa edad. Ayon sa isang pag-aaral sa Journal of Nutrition, ang mga matatandang uminom ng pomegranate extract bago mag-activity ay nakaranas ng mas magandang endurance at mas kaunting pagod. May isa pang study na nagsabing nakatulong ang pomegranate sa pagbawas ng muscle soreness at pagbilis ng recovery, kahit sa mga hindi naman masyadong nag-ehersisyo. Malaking bagay ito para sa mga gustong mapanatili ang lakas sa pang-araw-araw na gawain, tulad ng paglalakad o pag-aayos sa bahay. At uh, kung madalas kang makaranas ng paninigas o pananakit pagkatapos magpahinga, may magandang balita. Ang anti-inflammatory properties ng pomegranate ay nakakatulong din para maibsan ito. Para bang binibigyan mo ng mas maayos na kondisyon ang iyong mga kalamnan para gumalaw ng mas malaya. Kwento sa akin ng kaibigan kong si Mark, pitumpu't apat na anyos at mahilig na mag-gardening ulit, na umiinom siya ng isang maliit na baso ng pomegranate juice bago magtrabaho sa labas. Sabi niya, mas marami raw siyang energy, mas kaunting sakit ang nararamdaman pagkatapos, at mas mahimbing pa ang tulog niya sa gabi. Para bang mas masaya ang mga muscles ko, sabi niya na may halong pagtawa. May dagdag pa, ang pomegranate ay nakakatulong din sa mitochondrial health o yung kakayahan ng cells mo na gumawa ng energy ng mas epektibo. Isipin mo na parang maliliit na power plants ang mitochondria sa loob ng iyong mga kalamnan. Kapag maayos ang function nila, mas malakas at mas matatag ang pakiramdam mo sa buong araw, maging ito man ay paglalaro sa mga apo o pagluluto ng masarap na pagkain. At hindi mo kailangang uminom lang ng juice para makuha ang benepisyo nito. Pwede mong kainin ang mga buto nito, tinatawag na arils. Isabay sa yogurt, ilagay sa salad, o ihalo sa smoothie. Medyo maasim ang lasa nito pero refreshing at madaling i-incorporate sa mga pagkain mo. Pero tandaan, moderation is key. Kahit healthy ang pomegranate juice, mataas ito sa natural sugars. Piliin ang isandaang porsyentong pure juice na walang dagdag na asukal at limitahan ang pag-inom sa mga apat hanggang anim na onsa lang araw-araw. O kaya, kainin na lang ang mismong buto para may fiber ka pang kasama. At ngayon, handa ka na ba para sa susunod na prutas sa ating listahan? May isa itong sinaunang sikreto sa loob ng kulubot na balat nito. Isang sikretong kayang pabalikin ang lakas ng iyong mga kalamnan. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng zero para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipagpatuloy na natin. Number four. Prune.
Madalas nating isipin na ang prunes o pinatuyong plum ay para lang sa mga may problema sa pagdudumi. Pero huwag tayong padala sa itsura nitong kulubot dahil sa loob nito ay may taglay na napakalakas na sangkap para panatilihing matatag at malakas ang ating mga kalamnan habang tumatanda. Bakit nga ba espesyal ang prunes? Una, puno ito ng mga antioxidant tulad ng chlorogenic acid, neochlorogenic acid, at rutin na lumalaban sa inflammation at oxidative stress na unti-unting sumisira sa ating mga kalamnan. Parang mga sundalo ang mga compound na ito na nagpoprotekta sa muscle cells natin mula sa pinsala at tumutulong para mas mabilis tayong makabawi pagkatapos mag-ehersisyo. Pero mas nakakagulat ang natuklasan ng mga siyentipiko. Ang polyphenol sa prunes ay kayang pasiglahin ang muscle growth sa pamamagitan ng pag-activate ng hormone na I G F one. Ang hormone na ito ang nag-uudyok sa ating katawan na bumuo ng bagong muscle fibers at panatilihin ang mga existing natin na kalamnan. Sa isang pag-aaral, napatunayan na ang extracts mula sa prunes ay nakapagpataas ng laki ng muscle cells at nagpabilis ng protein synthesis, isang prosesong critical sa pag-repair at pagpapalakas ng kalamnan. Ibig sabihin, hindi lang nito napipigilan ang muscle loss, kundi nakakatulong pa itong bumuo ng bagong lakas kahit sa edad anim na pung taon pataas. Isipin mo na lang, ang simpleng matamis na prunes na madalas nating isantabi ay maaaring palihim na nagpapanatili ng mga kalamnang pinaghirapan nating buuin. Isa pa, ang prunes ay isa sa pinakamagandang source ng boron, isang mineral na sumusuporta sa kalusugan ng muscles at buto. Tumutulong ito sa mas epektibong paggamit ng calcium, magnesium at vitamin D sa ating katawan, mga sustansyang mahalaga para sa malakas na kalamnan at buto. Lalong mahalaga ito para sa mga matatanda na may risk sa sarcopenia at osteoporosis. Hindi rin natin dapat kalimutan ang fiber content nito. Ang prunes ay puno ng soluble fiber na hindi lang tumutulong sa digestion, kundi nagpapanatili rin ng steady blood sugar at cholesterol levels. Ang balanced blood sugar ay nangangahulugan ng mas consistent na energy levels sa buong araw, isang bagay na makakatulong para manatili tayong aktibo ng hindi madaling napapagod. Kwento ng aking tiyahing si Angel, pitumpu't anim na anyos, noong una ay duda siya ng imungkahi kong subukan ang prunes. Hindi ba para lang yan sa mga constipated? Tanong niya.
Pero pagkalipas ng isang buwan ng pagkain ng limang prunes araw-araw, tumawag siya para sabihing mas magaan na ang pakiramdam niya pagkatapos ng kanyang morning walks. "Para akong may pinalamanan ng langis sa mga kasukasuan," biro niya. Ngayon, laging may stock siya ng prunes sa kanyang kusina. Ang maganda pa sa prunes, napakadali itong isama sa ating daily diet. Pwede itong kainin diretso sa pakete, ihalo sa oatmeal, isama sa smoothies, or gawing energy balls kasama ng mga nuts. Natural itong matamis kaya pakiramdam mo ay kumakain ka ng treat, pero hindi naman biglaang tumataas ang blood sugar mo. Sa katunayan, mababa ang glycemic index ng prunes at safe ito para sa mga may diabetes kung kinokonsumo ng moderate. At ngayon, handa ka na ba para sa isa pang prutas na pamilyar na pamilyar sa ating lahat? Pero siguradong magugulat ka sa natuklasan ng mga siyentipiko sa balat nito, isang bagay na makakatulong para muling buuin ang ating mga kalamnan kahit nasa pitumpu't taon ka na o higit pa. Kung napanood mo pa rin ang video na ito at nakatutulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng number four sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang aming mga videos. Ang suporta mo ang tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming content na makakatulong at magbibigay inspirasyon sa iyo. Ngayon, tuloy na tayo sa susunod na topic. Number five. Apple, narating na natin ang pinakatanyag na prutas sa ating listahan, ang mansanas. Marahil ay pamilyar ka na sa kasabihang isang mansanas bawat araw ay nagpapalayo sa doktor. Pero paano kung sasabihin ko sa iyo na ang mansanas ay maaari ring maging kalaban ng muscle loss? Sa likod ng makatas at malutong nitong lasa ay may taglay na mga sustansyang hindi lang nakakabusog, kundi nakakatulong pa para manatiling malakas ang ating mga kalamnan habang tumatanda. Ano nga ba ang sikreto ng mansanas para sa muscle health? Ang sagot ay nasa isang compound na matatagpuan sa balat nito, ang ursolic acid. Sa mga pag-aaral ng mga siyentipiko, natuklasan na ang ursolic acid ay may kakayahang pasiglahin ang paglaki ng kalamnan at bawasan ang breakdown ng muscle tissue. Isang pag-aaral sa cell metabolism ang nagpakita na ang mga daga na binigyan ng ursolic acid ay nagkaroon ng mas maraming muscle mass at mas kaunting muscle wasting, kahit pa sa mga kondisyon na normal ay nagdudulot ng muscle loss. Oo, hindi naman tayo daga, pero ang mga unang pag-aaral sa tao ay nagpapakita rin ng magandang potensyal.
Tila pinapataas ng ursolic acid ang I G F one, ang parehong hormone na tinalakay natin sa prunes na tumutulong sa paglaki at pag-repair ng muscles. Nakakabawas din ito ng myostatin, isang protein na nagsasabing dapat nang tumigil ang katawan sa pagbuo ng kalamnan. Mas kaunting myostatin, mas malaking potensyal para sa lakas. Pero hindi lang yan ang kayang gawin ng mansanas. Sagana rin ito sa quercetin, isang malakas na antioxidant na sumusuporta sa mitochondrial health, ang kakayahan ng cells na gumawa ng energy ng mas epektibo. Kapag malakas ang mitochondria ng muscles mo, mas maganda ang function nila, mas mabilis ang recovery, at mas matagal bago mapagod. Ibig sabihin, mas mahaba ang oras na kaya mong maging aktibo nang hindi agad napapagod. At huwag nating kalimutan ang fiber, particular ang soluble fiber tulad ng pectin na matatagpuan sa mansanas. Tumutulong ito para ma-regulate ang blood sugar, mapanatiling malusog ang gut, at mabawasan ang inflammation, mga bagay na hindi direktang nakakatulong sa muscle strength at performance. Ang malusog na gut ay nangangahulugan ng mas mahusay na nutrient absorption, kaya mas maraming protina, bitamina at mineral ang nakakarating sa iyong mga kalamnan. Naalala ko si Jason, pitumpu't siyam na anyos, pero patuloy pa rin sa paghahalaman tuwing umaga. Ipinagmamalaki niya ang kanyang pang-araw-araw na mansanas, palaging kasama ang balat. Panatilihin akong regular, panatilihin akong gumagalaw, at panatilihin akong bata, sabi niya na may kindat. Mukhang may mas malalim palang dahilan kaysa sa kinaugalian lang. Narito ang isang praktikal na tip. Huwag balatan ang iyong mansanas. Sa balat nito matatagpuan ang karamihan sa ursolic acid. Pumili ng organic kung maaari, hugasang mabuti, at kainin ng buo. Pwede mo itong hiwain sa iyong oatmeal, isawsaw sa almond butter, o kainin bilang merienda. Isang simpleng gawain na may malalim na benepisyo. At kung nag-aalala ka sa asukal, ang mansanas ay isang matalinong pagpipilian. Kahit matamis, mababa ito sa glycemic index lalo na kung kakainin kasama ang balat at may kasamang fiber or protina. Dagdag pa, ito ay hydrating, mababa sa calories, at madaling dalhin kahit saan. Sa isang pag-aaral sa University of Iowa, natuklasan na ang ursolic acid ay hindi lang nagpapalaki ng kalamnan sa mga daga, kundi nakakabawas din ng fat accumulation at nagpapabuti ng glucose tolerance. Parehong mahalagang indikasyon ng healthy aging.
Habang patuloy ang pag-aaral sa tao, malinaw ang mensahe. Ang mansanas ay higit pa sa isang simpleng prutas. Ito ay bahagi ng pang-araw-araw na estratehiya para manatiling malakas habang tumatanda. Kaya tama nga yata ang kasabihan, ang isang mansanas bawat araw ay hindi lang nakakalayo sa doktor. Maaari rin itong makatulong para manatili ang iyong lakas at kalayaan. Ang malutong na kagat, ang makatas na lasa, hindi lang ito masarap. Ito ay isang simpleng paraan ng pagmamahal sa sarili. Kung napanood mo pa rin ang video na ito at nakatutulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng number five sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang aming mga videos. Ang suporta mo ang tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming content na makakatulong at magbibigay inspirasyon sa iyo. Ngayon, tuloy na tayo sa susunod na topic. Ngayon, ating pagsama-samahin ang lahat. Limang prutas, simple, pamilyar at masarap. Ngunit bawat isa, avocado, tart cherry, pomegranate, prune at mansanas, ay may kanya-kanyang natatanging lakas. Hindi lang para sa iyong mga kalamnan, kundi pati na rin sa iyong enerhiya, galaw, kalayaan at kasiyahan. Hindi mo kailangang maghanap ng mahal o eksotikong superfoods. Nandyan lang ang mga ito sa palengke o grocery malapit sa iyo, handang maging bahagi ng iyong pang-araw-araw na pamumuhay. Marahil napapansin mo na ang mga pagbabago, medyo naninigas ka na sa umaga, medyo humihina ang iyong mga binti, o may kaunting pag-aalinlangan sa pag-akyat ng hagdan o pagbuhat ng mabibigat. Normal lang yan, hindi ka nag-iisa. Pero hindi ka rin dapat mawala ng pag-asa. Binigyan tayo ng kalikasan ng mga simpleng solusyon para manatiling malakas, hindi lang ang katawan, kundi pati ang ating diwa. At ang pinakamagandang bahagi, hindi mo kailangang baguhin ang buong buhay mo. Hindi mo kailangan ng gym membership o komplikadong plano. Ang kailangan mo lang ay ilang simpleng gawain araw-araw tulad ng pagdagdag ng mga prutas na ito sa iyong pagkain at kaunting consistency. Unti-unti, araw-araw, mararamdaman mo ang pagbabago. Mas maraming enerhiya, kaunting pananakit, mas mahimbing na tulog, at mas kumpiyansa sa bawat galaw mo sa bahay o paglakad sa parke. Hindi ito tungkol sa pagbalik ng kabataan. Ito ay pagkilala at pagmamahal sa katawan mo ngayon at pagbibigay ng kailangan nito para lumakas.
Bawat kagat ng mansanas, bawat prune na isinasama sa almusal, bawat baso ng tart cherry juice bago matulog, ito ay mga pagpipili. Maliliit ngunit makabuluhang pagpipili ang nagsasabing, patuloy akong lumalakas, patuloy akong umuunlad, buhay na buhay pa ako, at karapat-dapat kang maramdaman ang lahat ng ito. Sana'y hindi lang impormasyon ang nakuha mo mula sa video na ito, kundi pati inspirasyon, isang bagay na madadala mo habang naghahanda ng iyong susunod na pagkain o namimili sa palengke. Baka maalala mo si Clara at kanyang avocado toast, o si James at kanyang tart cherry juice bago matulog, o pati na rin ang nakakagulat na lakas na nakatago sa balat ng bawat mansanas. Sabay tayong lumakas, natural, dahan-dahan, at puno ng kasiyahan. Gusto kong marinig mula sa iyo. Kumakain ka na ba ng alinman sa mga prutas na ito? May napansin ka bang pagbabago sa iyong pakiramdam? I-share mo ang iyong karanasan sa comments dahil baka ang kwento mo ang magbigay inspirasyon sa iba ngayong araw. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag magatubiling ibahagi ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.